Sarap. Bango. Uy, ayun na. Ay, salamat. Ay, na-tsempohan na naman na may niluluto. Ah. Ah, ha, ha, ha. Oh, sarap. Bango. Ah. Sarap. Bango. RICOA. Sarap. Ah. Ah. <laughs> Nakakachempo na naman ng ano, may niluluto. <laughs> Bango. Abot pa rin dito yung amoy ng ano, aroma ng kokwa. Kokwa ba yan, no? Amoy chocolate, chocolate, chocolate.
A few moments later.
Napakagulo ng mundo. Di mo nalalaman biglang binabago niya na lamang ang lahat ng nasa kapaligiran mo. Bakit ba naman kasi ngayon ka pa dumating, kung kailan meron na akong kapiling? Hindi ko akalain muli pa akong mapapalingon. At sa iyo ngayon ako'y nabighani kahit na pag-aari ang puso ko ng iba. Iba ka pa rin talaga kaysa sa kanya. Dapat ay iba ikaw ang ibigin, giliw. Dapat ko na rin ba siya limutin? Dahil dati pa kitang pinapangarap, hinahanap-hanap, pero di kita natagpuan, kaya nabaling na lang sa iba. Kung alam ko na muli ka pang babalik, tiniis ko na kahit na mainip. Handa kong maghintay, makasama na kita lahat gagawin. Ikaw sana ngayon na siyang kasama ko, aking kahawak kamay at yakap-yakap ko. Ka lang, bakit ngayon lang dumating ang binibini na karapat dapat kong ibigin at hindi sa piling niya, dahil sa'yo kunin na nais dahil ngayon niya. Kailan meron nang umaangkin sa puso ko na nais na ikaw ay makapiling at hindi sa piling niya, dahil sa'yo kung magiging tunay na masaya.
A few moments ago.
Ayun na, dilim na. <laughs> Ulan. Woohoo! Saan kaya ako nito aabutan? Kaya letter B. Ako ay katulad mo.
Boom. So I can get it at sometime. When you're like I wanna drop somebody instead, just say what's up and just sa mga tropa kong gangsta, said it showing the gang sign, please love and respect, nag-iisa lang ang bloodline, follow me back to my hood with people live in harmony, we be in.